Hey, hey, what's up, what's up mga ka-okay? Masaya at masaganang buhay po sa ating lahat. For today's video ay nandito ako ngayon sa garden at mag-aani ako ng aking mga tanim na pechay na talagang alam nyo maganda ang tubo ng pechay ko ngayon. At ngayon aanihin ko na at syempre papamigay ko itong mga aanihin ko na ito. Kaya papakita ko muna sa inyo yung aking mga tanim na pechay. Let's go! Ayan po yung aking mga tanim na pechay. Nakikita nyo naman kung gaano kalulusog, ano? Ayan o, lalaki ng dahon. No? Ayan. So, yan po. At dito meron pa yung mga itinanim ko sa gulong. Ito na. Nakita nyo, nakatanim sa gulong. Ayan. Sagana-sagana, ano? Yan ang aking unang-unang aanihin at pamimigay natin sa ating mga kaibigan. So ito na po yung naani kong pechay, oh. Marami yan. Dami pa naiwan dun, oh. Ayan yung isa. So doon, ang dami-dami pa naiwan, oh. Ayan. Ngayon, isa plastic-plastic ko na to. Ano lang, ito lang. Dito, okay na.
Thanks! Bibigyan mo kami ng pechay.
Oh, meron pa ba? Meron pa ba ron? Oh, teka muna, magkumamay muna kayo sa ano natin. Ah.
Ay, wala na. Wala bang nilagang ano yan, baboy?
<laughs> Oh. Meron pa tayo dyan. Oh, plastic. Asa yung plastic dyan?
Salamat sir. Sir, yun o. Sa ilalim po.
Walang uod dyan. Kinain ko na lahat yung uod.
Ah?
<laughs> Malinis naman yun eh.
Kinakain yun?
Oo, kinakain yun.
Ano tawag doon?
Oo. Uy, nahulog. Sayang yun. Kanina pa dapat, eh biglang tumudo yung ulan.
Oo, basta pa.
Oo, tumudo yung ulan. Hindi ko talaga. Bibigyan ko sana sina yung mga head train. Ano, siya na sa'yo yan? Oo, oh, sa'yo yan. Ubus mo ba yan? Isa ka lang.
Oo, pa.
Ito.
Nakagulay ako, hindi ako
O, bahala na kayo maghati dyan. Oh, ayan yung, oh, yan.
Thank you po sa grasya.
Ayan.
God bless po.
So, ka lang.
Salamat sa nagtanim.
Ito po yung mga co-teacher ko dito sa Antonio J. Villegas. Ayan, pinamahagi natin yung mga pechay na tanim. Ayan.